Si Kay, oh, kasi feeling, ano mo, anong feeling na umpisa na yung bahay mo? Ang bahay niyo?
Masaya dahil magagawa na po yung bahay namin.
Excited ka ba?
Opo.
Kasi ano sasabihin mo kay Sir Efren na nagbigay sa inyo ng bahay?
Salamat po, Tito Efren, sa pabahay na binigay mo sa amin, sa aming magkakapatid. Wala na po kami problema, lalo na pag may lindol. Kasi yumayanig na yung bahay namin kasi natakot kami.
Tapos sa ibang mga sponsor, kay Tita PB Labs. Yan.
Salamat po sa inyo, sa lahat ng sponsor na nagbigay sa amin. Dahil po sa inyo, marami na pong nagbago po sa aming buhay.
Thank you. O, sino pa mag-bless? Ayan. Ay, ang dami nila. Naku, ang dami natin papapaskuhin.
<laughs>
Ay, Diyos ko po. Ang dami. O, heribaon nyo, oh.
Wow.
O, hati-hati kayo, ha. Ilan ba kayo? Two. O, hati kayo, ha. Baon nyo, ha. Oh, okay.
Thank you.
Tamang-tama kasi, magsiswimming sila ngayon.
Saan magsiswimming? Diyan
Sa swimming pool, oo. Swimming pool daw. Tag 20 pesos daw yung entrance.
Ingat lang kayo maligo, ah.
Pagkatapos maligo kami.
O, sige. Ingat kayo pag-swim, ha.
Salamat po.
Okay, bye-bye.
Good morning mga kalakotsera, mga kababayan. Ito si Madam Eula, yung Madam Dami Lakotsera. Nandito tayo ngayon sa bahay nila Kate. Mga K siblings para ating bisitahin at i-update kasi umpisahan ang kanilang bahay. So kasama natin ngayon, panday ngayon, si Idel. At para makabili na tayo ng mga materyales para sa kanilang bahay. So dito ngayon sa kanila, sila sa loob. Sila Sir Paul at saka si Ellie. So dito tayo ngayon sa
Yeah, ikita na sa YouTube ya.
dito tayo sa bahay.
Sa YouTube ya.
Ay, mga kapitbahay nila ni Kate. Ayan sila. Gusto nila makita sa view sa YouTube. Hi kayo, hi!
Hi!
Oh. Sinong classmate ni barkada ni Kike? Ike? Pa yun? Ayun. Si yung lalaking kapatid nila ni Kate. Ni Kay.
Shout out daw na.
Same kayo ng school?
Shout out daw kay
Para mag-school sa Bangkal po.
And Japanese Zara.
Shout out sa taga. Sa school ninyo?
Shout out sa Mira. Shout out sa taga mga ay
Wala ba mo nang absent?
Shout out kay Mama. Shout out kay Hanilin Cortez.
Tama.
Shout out daw sila, shout out daw sa parents nila. Oh. Wala ba mo
Shout out sa
Hindi naman kayo nag-cutting.
Hindi.
Pumasok kayo ha. Half day kayo. Half day daw sila. Asa yung mama ni mo? Cebu? Nasa Cebu? Ah, ako taga Cebu. Sa Cebu, sa Cebu dapit. Ah, nasa Cebu daw yung mama niya.
Ay, ni nasa Qatar.
Okay, bye-bye na. Bye. Pumasok kayo. Oh, nag-bless na sila kanina sa akin.
Sila sulod ko.
Inaantay niyo ba si Pugong Byahero?
Huawei.
Huawei.
Huawei. Huawei. Huawei. Gaya mo ano? Oy.
O, antayin niyo ba? Sige, antayin na lang.
Ready na kami makita siya.
Uy, excited silang makita si Sir Paul. Pero mo saba, ka nag-interview pa.
Tama di ay. Magkakanta ko. Yun ko ah.
Yung bahay nila, Kate.
Sige. Excited na talaga akong gumawa ng bahay nila. At kailangan target date natin na ma-blessing siya. Yung buong April kasi kakainin niya ng paggawa.
April.
Kasi pupunta kami ng May 10 sa Malaysia. Hanggang, kailangan bago maglipad kami magawa natin ang paraan. Ha?
Ano kasi yung April may Semana Santa ba yun?
March man ang Holy Week.
March ba yun? Ah, March ba yun?
Oo. Kaya kakayanin mo yan, Eder. Pag hindi mo kinaya, papalitan ko ang part-time. Huwag mo subukan, kailangan mo gawin. Ha?
Ano lang matagal dito? Yung poste lang yung matagal dito.
Ha?
Poste lang yung
Eh bakit yung mga Meralco, ang bilis ng magkabit?
Ay, iba ba poste kasi yun, Dan?
Ibang poste yun. Pag matapos na to, ng poste ng poste na dalawa. Solution, PC. Pag natapos to, madali na lang to.
Sabihin mo lang pag kaya mo, ha? Pag hindi, sabihin mo lang pag hindi mo kaya, ha? Kasi meron naman tayong kakampan mo. Idir!
Pasok, Ider.
Ider, halika, Ider. Si Ider kasi kayang-kaya ni Ider yan. Ay, alam ko kasi itong si Madam Eula, mabagal talaga ito. Ider, halika.
Ay, yan pala ang totoong Ider.
Yan. Bigyan mo naman ng upuan, Madam. Okay na.
Yung barkada.
Ang kambal ni Ider.
Mukha mo! Hindi naman na mabago.
Wala ko rin
Okay. Ayan. Bagay sa Eder yung ipit mo, no? Ay, madam. Bagay sa ipit mo, madam.
Madam.
Pre, kaya mo ba, pre?
Bagay ba?
Mga isang linggo na ito, ubos tapos na.
<laughs> Ay, ang galing talaga ni Eder. Ang galing talaga ni Eder. Ano, madam? Talo ka. Ito mo, isang linggo lang.
Oo. Magaling talaga yan si Eder.
Karton naman yung gagawin ng bahay-bahay. Magaling akong gumawa ng bahay-bahay, karton.
Oo.
Oh.
Barbie doll nga, di ba? Paper doll.
<laughs> Pero magkamukha talaga kayo.
Oo nga, dahil may nagsabi.
Mm.
Hmm.
May nag-comment pa nga din doon, may nag-message talaga sa akin personal kung kaano-ano ko raw si Eder.
Parehas kayo ng mukha eh. Yung ilong nyo.
May nag-message yun sa akin gani, no, yung taga Negros din.
Yung ilong, tapos yung face namin mahaba.
Hmm.
Hugis bigas.
Hugis, kabayo.
Bigas.
<laughs>
Pwede kabayo, pwede rin bigas.
Oo.
Kasi si Vice Ganda mukhang hugis bigas daw siya.
Pagpatubo ka ng bigote.
Hmm.
Hindi bago.
Walang bigote si madam.
Kamukha talaga sila. No? Tingnan mo yung mukha mo, yung mukha nito, kamukha mo na talaga siya.
<laughs>
Ganun ka nga, Eden.
Subagay sila, day.
Hindi ganyan pa, ganyan. Landian mo naman ang konti. Diba? Ganun ka.
Day, bagay sila.
Ayan. Ay!
May hawig kayo siya ng kuya namin.
Ah.
May itsura.
Oo, ano. Hindi magkamukha.
Baka ano kami, magkapatid kami sa iba.
Pati tayo niyo parehas.
Maliit. <coughs> Malaki naman tayo.
Malaki sa'yo.
Ha?
Siya kami maliit. Malaki yung tayo.
Hindi masyado. Parehas lang. Ah.
Pag malaki ng tenga, matagal na ba mamatay?
Sabi. Kasi yung lolo namin,
Si Sir Polo, malaki.
Ay, syempre.
<laughs>
Ano ka ba? 85 years old, nagbablog pa rin ako kayo. Kaya hindi ko alam kung nasaan na kayo. <laughs>
wala nang ngipin.
Si Mangili din.
Ha?
Ayan, oo.
Nakuulong na.
Malaki din.
Oo.
Ako maliit. Atay.
Oo.
<laughs> Oo.
85 years old ako, nagpapabahay pa tayo.
Mm.
Iba na yung pantay ko kasi <laughs> wala na.
Wala na.
Expire na.
Expired na.
Okay, sige. Very so excited sa pagpupuga ng bahay natin. Halika na.
Si Kevin ay may kalintura.
Isama mo sa vlog tayo mga
Kahapon pa kay kalintura? Kahapon?
Ha?
Kaya pala siya nakapasok.
Halika na. Bye-bye.
Okay po.
Bye-bye. Hindi na po namin inantay yung mga bata. Yung sila, ano kasi may pasok. So ito lang yung nagbabantay dito kasi may sakit po si, ano. Isend ko na ha?
Hindi ka na rin napasok.
Oo. Ayusin ko lang yung signal.
Hindi ka nagbantay.
Halika na dito.
Hindi mga bata nag-aantay sa'yo.
Tuyo ka na, tuyo!
May nag-aantay sa'yo. Ano? Oh, andito na si Sir Paul. Si Pugong. Yun na, lapit na kayo. Kasulang, <laughs> lapit na sila sa'yo.
Ay, anong baon niyo dyan? Ay, kumakain sila. Ano pagkain niyo dyan?
Inaantay ka nila.
Ah, mga bata.
Lapit na. Mag-bless daw sila.
Ah, mag-bless.
Oh.
Oh, thank you. O, sino pa mag-bless? O, ayan. Ay, ang dami nila. Naku, ang dami natin papapaskuhin. Oh, ay, Diyos ko po.
<laughs>
Oh, ang dami. O, heri, baon nyo, oh.
Wow.
Hati-hati kayo, ha? Ilan ba kayo? Two. Oh, hati kayo, ha? Baon nyo, ha? Oh, okay.
Thank you.
Thank you.
Tamang-tama kasi, magsiswimming sila ngayon.
Saan kayo magsiswimming? Diyan sa ilog?
Sa swimming pool, oo. Swimming pool daw.
Doon?
Tag 20 pesos daw yung entrance.
Eh, ingat lang kayo maligo, ah.
Pagkatapos maligo kami.
Oh, sige. Ingat kayo pag-swim, ha?
Salamat po.
Okay, bye-bye.
Oo.
Kasi kating tasis mo ha?
O, sige na.
Di ba, half day lang daw sila.
O, sige na. At ako'y maghahanap buhay.
Ay. Ah, si Kay, oh, kasi feeling, ano, anong feeling na umpisa na yung bahay mo? Ang bahay niyo?
Fine po. Lipay, happy kayo ko. Saya dahil ano, magagawa na po yung bahay namin.
Excited ka ba?
Opo.
Kasi bukas na yon.
Mm.
No, mamimili na kami ng materyales.
Opo.
Ba't hindi ka pumasok?
Ano, may lagnat kasi yung kapatid na ko.
Si Iki?
Opo.
Ah, may kasi ano.
May lagnat po siya. Kapon.
So, kumusta naman ang school, ang grades?
Okay lang po.
Sabi ni may iba, may bumababa.
Opo, isa lang po sa akin sa science.
Ah.
Pero ngayon, ano, inaano ko pa rin, kinanggi, sa nanay.
Workout.
Oo.
Pino-workout mo na tumaas.
Oo.
Oh. So, hanggang sa kaya naman, ano, di ba? Kaya niya naman siguro yun. Okay. So, ano sasabihin mo kay Sir Efren na nagbigay sa inyo ng bahay?
Ano po, salamat po, Tito Efren, sa ano, sa pabahay na binigay mo sa amin, sa aming magkakapatid. Ano, wala na po kami problema, lalo na pag, ano, pag may lindol. Ano kasi, yumayanig na yung bahay namin kasi natakot kami.
Paihinga muna dahil.
<laughs> May naihi. Tapos sa ibang mga sponsor, Tita PB Labs. Yan.
Salamat po sa inyo, sa lahat ng sponsor na nagbigay sa amin. Ano, dahil po sa inyo, ano, marami na pong nagbago sa aming buhay.
Okay. Thank you. Ti! Bye-bye. Magpagaling ka, ha?
Hoy.
Magpagaling. Bye-bye.
Bye po.
See you when I see you. <laughs> See you soon. Kasi lang, bibili na kami ng materyales.
Opo.
Bye-bye.
Bye po.
Bye-bye! Ayan o. Oh. O, di ba nag-antay kayo? May meron kayo pambaon sa swimming. <laughs> O, mag-ingat kayo sa swimming ha. Mag-ingat sa swimming. Ayaw kasi kabalo mo maglangoy? O, wag magpababad masyado. Bye-bye.
Bye-bye.
Kain kayo ha. Kain mo muna kapatid.
Salamat po.
<laughs> Thank you. So, dito na tayo ngayon sa isang hardware kung saan namimili na tayo ng gamit ng mga materyales para sa bahay nila ni Kay, ng K siblings. So, andito na sila Sir Paul sa isang hardware. Ayan. Para mamimili na tayo at kontratahin na yung hardware sa mga materyales na pagkukuhanan doon sa para sa pagpagawa ng kanilang bahay. Kasi bukas ay umpisahan na ang bahay nila ni Kay at ang kanyang mga kapatid. Super excited na tayo. Kahit kami super excited na rin kami na magawa na yung bahay nila. At ang target date na matapos yung bahay ay May. Ata yun? May. So, sana mahabol natin sa target date ni Sir Paul na matapos para pasinayaan na i-turn over na yung bahay. And thank you so much sa kanilang sponsor na Sir Efren para sa kanilang napakagandang bahay at sa ating pang ibang mga sponsors na tumulong sa kanilang pag-aaral, sa kanilang pangangailangan araw-araw. Very malaking tulong ito sa kanilang magkakapatid since ulilan sila sa kanilang mga magulang. And eto na yung blessings talaga. Ginamit ng Diyos ang mga sponsors natin at si Sir Paul, lalo na si Sir Paul para matulungan itong magkakapatid. Thank you and have a great day. Shout out lang din sa ating mga viewers and subscribers na walang sawang sumusuporta sa ating mga videos, tumatangkilik sa ating mga videos. Shout out sa ating mga kababayan dyan sa Negros Occidental, sa Bacolod City. And yan si Eder. Hawak ni Eder yung mga listahan na kailangan.